Hello guys, shout out po sa lahat ng nandito. So ayan, nagpapalamig talaga ako or nagpapa uh, ano tayo sa peace. Nag-face mask talaga tayo guys, face mask. Kung umaga o kaya bagong gabi or bago matulog. So ganun, ganun yung ginagawa ko. Tsaka para tinutulungan yung yung ano natin, no, peace lalok dyan. Kasi alam niya na, old version na. So kailangan tulungan natin. So anyway guys, kaya po ako nag uh, ano dito, update sa mga nananalo, sa mga nananalo sa small balikbayan box. Ganito yung ginagawa ko sa small balikbayan box guys. So nilalagay ko ng paisa-isa para, or I mean dalawa sa isang box para makasave po ako. Sana naintindihan niyo ako. So meaning, uh, pagdating doon sa Luzon, or yung yung purya lang doon kay uh, Maricel at saka kay uh, how you call that one, kay Maripi, kasi eh, bagsak ko talaga papunta sa kanila dahil dalawang sa isang area dalawa sila. So bali ilang box or dalawang box siguro ang gagawin natin or tatlo, kasi yung isa bagsak natin doon sa Luzon para pagdating doon ang tao na nandun yun na lang pupun- magpapadala doon sa bawat address ninyo. Sana naintindihan niyo ako dahil lagi kong pinapaliwanag to before na kaya nga gusto kong ano, gusto kong ganun ang mangyari na ibabag uh, eh, magrapos na ako para mag ma, ano na, malaman ko na kung saan mapunta at maalis ko na yung mga box na yan. And of course, dahil medyo maluwag yung box, mayroon tayong isisingit-singit ng mga kukunti, nilalagyan ko pa rin ng pangalan kung kanino, kahit kagaya sa kanila Maricel, dalawa sila, so nilalagyan ko pa rin siya ng ng scotch tape, scotch tape na ganito, tapos nilalagyan ko ng pangalan kung kanino mapunta para alam nila. So may naka-extra na kunti dun sa labas sa kanila, so nilalagay ko ng pangalan kung kanino, kay Maricel ba o kay ano. So yun ang in, ginagawa ko sa ano natin guys, sa sa balikbayan small box natin. So sana po ay kayo po ay masaya sa ginagawa natin at pasensya na at medyo mahal talaga ang pag-ano dito at alam nyo naman na wala pa rin akong uh, medyo income dito. Tumutulong lang po tayo dahil sa wish ninyo na sana magpapaganyan din ako. Pero ayun guys ay ano sa kalooban ko. So nakita nyo naman, may kita ako kahit papaano ko, kunti lang. Kulang pa, malayo sa malayo sa mga prices na pinagagawa natin. Hindi ko hindi sinusumbat guys ha. Yun lang ay sana naiintindihan nyo ako kung bakit ganun yung way.
A few moments later.
Hello mga ka-Charlotte. So ito mga ka-Charlotte, ito yung ginawa ko sa small balikbayan box. Gagaya nung kay Maricel at saka kay Maripi. Ito na, naka-intact na sila. May mga pangalan na yan guys. So ganito yung pagpapadala ko sa box para hindi ako manghihinayang or hindi sayang yung bayad kasi malaki po ang bayad galing dito sa U S A guys. So iba sa iba sa area, area na ano, dahil small balikbayan box lang tayo. Ito yung gusto kong mangyayari na dahil nga iisang place lang naman sila, so isang bagsakan lang yung pagpapadala natin ng isang box na malaki guys. So ganito, ito rin yung isa. So yung sa Luzon, doon natin i-ano sa may pabagsakan ako, tapos papadala na lang one by one yung um, sa kanilang area ni Joy at ni Alfonso. So kay Miriam, iba lang din. At dahil gusto kong madispatch ito dito sa bahay ko, itong malaking ano na to, so kayo nang bahala maglaba. Sana po magustuhan niyo Maricel. So ito nilalagay ko sa pangalan ni Maricel kasi siya yung tatanggap sa box. Pero yung iba, ayan guys, yan may mga pangalan yan lahat. Yan, yung mga ano. Ito po ay uh, siguro may mga anak sila, lollipop rings. So kinuha ko yung sample, <clears throat> excuse me, sample ng lollipop. Kumain din ako kagabi. So ganyan pala yung forma. Ayan guys, so nagkalat pa tayo. Gusto ko kasing maayos na to. So ayan, so ilalagay natin siya ng pagganito guys. Kasi gusto ko ng, or yung asawa ko talaga ang nag-aano na kailangan daw. Ayaw niya nitong makapal na. Siguro malamig yung area naman ni, ni Maricel. Si ano, nalagyan ko rin siya ng maliit na kumot. So sana magustuhan. So labahan nyo na lang to Maricel dahil matagal na matagal itong naka ano, naka-stock. Medyo maano na yung amoy. So bahala na kayo maglaba. Magtiyaga maglaba. Ayan. So ganyan yung forma niya. Yan. So 'di ba? Yung isa hindi ko pa natatapos guys. So hindi lahat na kumpleto ko paglagay ano doon sa box na maliit kasi nga alam nyo naman na maliit lang yung box natin. So basta small balikbayan box nga eh. Kaya ano, so sasarado na natin siya guys. At papadala na natin to kung kailan man ipapaalam ko sa inyo. Ayan. 'Di ba? So okay na siya. Lalagyan na rin na natin ng pangalan kung saan yung nakalagay. So nakatalikod pa, mabigat pa naman ito.
Para, Diyos ko, may upuan naman yung mga aso ko. Wala nang upuan. Kasi upuan nila to dito eh. <laughs> Ayan. Ikot natin. So, lalagay na natin yung mga pangalan nila dyan. So, nagbibigay sila ng address sa atin. So, yung address is going to Ormoc, yeah. So, papunta kasi sila ng Ormoc. Ay, taga Ormoc kasi sila. Or Leyte, yes. Nagkakalat ako sa lamisa ko dahil nga sinicheck ko kung ano yung maano ko ngayong umaga. Pero nagmamadali tayo guys, gawa ng may trabaho tayo today. Pero I'm happy nga nabuo ko na yung isang box para sa kanila. Kanilang dalawa. Ayan. Di ba? So, nakalimutan kong isulat agad una sa dapat yung pangalan nila dyan para hindi ako mahirapan sa ano kasi mabigat na yung box. Pero sige, pagtsatsagaan na lang natin dahil nga gawa ng hindi nakakalimutan na natin pag ano. So, ayan. So, nakahanda na. Alam nyo guys, kahit nga ito guys, oh, believe me or not. Alam nyo itong scotch tape na to or itong pang ano ng ano, believe me or not, in piso guys. In piso is three hundred fifty in piso. So, ganun kamahal yung area ko. Kaya sana naiintindihan nyo ako kung bakit ganito yung double ko na lang sa isang box para hindi ako mahihirapan naman sa shipping fee. Diba? So, sana naintindihan nyo ako. Thank you for watching guys. At sana kahit wala kayo sa ano ko, wala, oh, wala pa akong palaro, wala na akong, wala, hindi pa ako magpapalaro, wala akong pag-game kahit anong ano. Sana nandyan pa rin kayo palagi sa YouTube channel ko, sa Reels ko, or sa ibang mga posting ko. Thank you for watching guys. I love you mga ka-Charlotte. Ayan.
Later.